Hirap na hirap na raw ang mga residente ng Villaramos Subdivision sa Bacolod City sa supply nila ng tubig. Parang rasyon lang daw kasi kung magkaroon ng tubig sa kanilang lugar.
Bala patubdon lang ang tubig, bala pirmi kay atrasar man sa <laughs> ako nga panglaba.
Mula alas 11 ng gabi hanggang alas 7 ng umaga lang daw sila nagkakaroon ng tubig. Kaya ang mga residente kailangan pa raw magkaroon ng kani-kanyang imbakan ng tubig. May mga pagkakataon pa nga raw na marumi ang tubig na lumalabas sa kanilang gripo.
Still, we suffer insufficiency and the quality of the water that gets out from the tap. Sometimes the water is just murky, muddy.
Taong 2000 pa raw nila tinitiis ang ganitong sitwasyon. Ilang beses na rin daw nilang idinulog sa Bacolod City Water District o Baciwa ang kanilang problema, pero hanggang ngayon hindi pa rin umano ito naaaksyonan. Aminado naman ang Baciwa na may problema ang ilang linya at koneksyon ng tubig sa naturang lugar. Medyo mababang lugar din daw ang Villaramos kaya mahina ang daloy ng tubig dito.
Ang Villaramos, maski waay brownout, tuod na siya nga ila na water supply manubo sa 10 hours. So, pila na nakatuig nga ginaistudyuhan na da sa aton nga mga technical.
Ayon pa sa Baciwa, hindi lamang Villaramos ang nakararanas ng ganitong problema. Maging sa ibang lugar ng lungsod, ganito rin ang nangyayari. Pero hinahanapan na raw nila ito ng solusyon. Gaya ng pagpapatayo ng augmentation well na magbibigay ng karagdagang supply ng tubig sa mga apektadong lugar.
It will take some time, but we will, pag may commitment lang, kag will siguro, we will be able to provide each household sufficient, safe and potable water.